Yun, laban na, panibagong araw, panibagong tuklas.
Ngayong
Ngayong araw nga ay hindi muna tayo lalayo. Dito muna tayo sa sarili nating bayan.
Yes.
Yes po, dito nga yan sa bayan kung saan matatagpuan ang napakagandang Bato Ferry. Tama, dito nga yan sa bayan ng Laur. At dahil may bagong bukas nga na lechonan dito sa aming bayan, dapat matikman natin to.
Da. Kat.
Tulad na lang ng kanilang lechon manok na may tatlong flavor. Ang flavor nga ng kinakain ko ngayon ay hamonado. Kaya mapapansin nyo, mapulang mapula.
Meron
Meron nga rin silang original flavor at spicy flavor. Pagkaligo ko nga ay nag-ayos-ayos na ako ng buhok. Napansin ko mahaba na kaya magpapagupit ako.
at
At total dito lang naman sa Laur ay inaya ko itong si Pepong.
sabi
Sabi ko nga dalhin niya na si Badya para matipid lang sa gasolina. <laughs> Eto nga't lumabas na kami sa aming barangay. Ayan nga't meron pang ang tarpaulin, drug cleared daw ang aming barangay.
ay
Yung barangay nyo ba drug cleared din?
yung
At eto nga binagtas na namin ang napakahabang sabana.
gawa
Gawaan nga na naman pala ngayon sa bukid. Napakabilis, parang kailan lang nag-aanihan pa lang. Ilang saglit pa nga lamang ay malapit na kami sa highway.
ilang
Nadaanan pa nga namin ang police station at fire station. At dahil sa barangay San Jose nga kami pupunta, nadaanan namin itong aming napakagandang bahay pamahalaan. At dahil napakabilis nga mag-drive ni Pepong, nandito na kami sa barangay ng Ariendo. Dito nga ako magpapagupit sa Jared Barbershop.
ma
Mahusay at mabait kasi ang barberong si Tito Jared.
sin
Sinadya ko nga tanghali pumunta para walang ganong tao.
mag
Maganda kasi magpagupit dito dahil kumpleto ang mga gamit. Tapos aircon pa dito sa loob kaya komportable ka. At dahil dito nga ako lagi nagpapagupit, alam niya na ang gupit ko. At napakabilis, five seconds lang tapos na. <laughs> Kaya kayo mga kababayan, kung naghahanap kayo ng mahusay na barbero, aba sugod na dito sa barangay ng Ariendo.
ab
At dahil galing nga daw siya sa Albay, binigyan niya pa ako nitong pansit bato. <laughs> At dahil tanghali na nga at hindi pa kami nagtatanghalian ni Pepong, pumunta kami sa mismong bayan ng Laur dahil nabalitaan namin na meron daw bagong bukas na lechonan doon. At nagkataon na ang may-ari nito ay kabarangay namin.
Siyempre,
Siyempre, sino-sino pa ba ang magtutulungan at magsusuportahan?
kun
Kundi tayo-tayong magkakalugar din.
kat
Tabing-katabi nga lang daw ito ng bagong tayong Alpha Mart.
at
Ito nga ay walang iba kundi ang Kuya M's Roasters. May tinda nga sila ditong lechon manok na original, hamonado at spicy.
may bukod
Bukod doon ay meron silang sisig, dinakdaka, lechon kawali, fried itik, may adobong itik at tinumis na itik.
may at
Dahil tanghali na nga at gutom na gutom na kami, mas lalo pa kaming ginutom ng itsura ng mga tinda rito.
mas kat
Tulad na nga lang ng hawak kong barbecue.
tap
Tapos itong napakasarap na fried chicken.
ter
thirteen pesos nga lang daw yan. Grabe, napakamura. Nga pala, meron silang tinda na budget meal na sa halagang seventy pesos ay meron na kayong biryani rice at barbecue.
na meron
Meron ding biryani rice at tatlong fried chicken.
at
At eto nga, nakakagutom ang adobong itik.
tap
Tapos meron ding tinumis na lamang loob ng itik. At ang kanilang dinakdakan na talaga nga namang nakakatakam.
dito
Dito nga sa Kuya M's Roasters ay may mabibili rin kayong pork belly. Kaya sa mga nagkay-crave sa lechong baboy dyan, aba makakatikim na kayo dito sa Kuya M's Roasters. Sigurado namang malutong ang balat at masarap ang timpla. Ayan nga't hindi ko na napigilan at napakain na ako dito. <laughs> Pag bumili nga pala kayo dito, humingi kayo ng kanilang napakasarap na suka. Ayan nga't napapapikit pa ako habang kumakain. At eto na mga kababayan ang dapat nyong matikman dito sa Kuya M's Roasters. Ang kanilang masasarap na lechong manok. Itong araw ay may timbang na one point three kilogram. At tingnan nyo naman mga kababayan, nakakatakam ang itsura. At talaga naman ito ay kaadikan ng mga bata at matanda. May ngipin man o wala ay pwedeng pwede. Dahil napakalambot ng manok na ito. Ayan nga't hindi ko na rin napigilan, pumilas na ako ng isang hita. <laughs> Kaya naman mga kababayan ko dito sa bayan ng Laur, punta na kayo dito at tikman ang kanilang masasarap na tinda. Bukas sila araw-araw mula alas nuwebe ng umaga hanggang alas nuwebe ng gabi. Pwede nyo nga rin palang i-follow ang kanilang official Facebook page para makita kung ano ang available kada araw. Ayan nga si Kuya Michael na siyang may-ari nito. Siyempre naman, pagkabarangay ko, dapat suportado. Ito po muli si Kuya Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula dito sa bayan ng Laur. Maraming salamat sa panunood. Hanggang sa muli, paalam, ingat, and God bless. Laban na!